Hello guys, madlang people! Tayo ay magluto ng ating ulam guys. Ito na po ang aking mga sangkap at ang aking mga ilagay sa manok guys. Dito guys ay may mercimek. Dito ang tawag sa Turkey ay mercimek. Parang ano siya guys, ang uh, tawag munggo. Yan, naubusan ako kasi ng munggo. Yan lang ang aking ilagay guys like sa aking manok. At lagyan ko siya guys ng kapayas, papaya guys. Yan. Tara guys, let's go. Magluto na po tayo guys. Ilagay ko na guys ang aking onion guys. Sunod, ilagay na natin ang ating garlic. Ilagay ko na guys ang aking kamatis. Kay mabango na guys. Basta mabango na ang ating onion at saka garlic, luto na yan. Tapos, ilagay na natin ang ating kamatis. Igisa-gisa natin ang kamatis. Tapos, ilagay na natin ang ating mercimek. Dito guys ay ginaano na nagawa nila dito ito guys ng soap, sopas ng uh, ano, soup ang mercimek. First time ko ito guys nga lutuin, lagyan ng ano guys. <laughs> Lagyan ng manok at saka papaya. Tingnan natin kung ano ang kalalabasan guys. Tapos lagyan ko siya ng tubig. And guys, pwede na ito guys. Ilagay natin ang ating chicken, ang ating tawok. Tawok. Tawok, tawok. Yan ang ating tawok. Ang tawag dito sa amin guys ay tawok. Timplahan na natin guys. Lagyan natin ng chicken powder para maglasa guys ng manok. Kasi manok siya. Tapos lagyan natin ng asin at saka black pepper. Lagyan natin, timpla na natin guys. Tapos, haluin. Ito na po ang ating ano guys. Oh. Tikman natin guys uli ang lasa. Mmm. Parang ano din siya guys. Ah, ang tawag yun. Munggo. Ang sarap pala.
Okay na po yan guys. Ilagay na natin ang ating kapayas, papaya guys. Sa Ilonggo ay papaya, ay kapayas. <laughs> Ang sarap pala guys. Sarap. Akala ko guys hindi masarap kasi hindi uh, ano, munggo. Ang sarap pala. Ang sarap. Kasi gutom na si aking madam, si Aiten Salma. Oh, makaon kami guys. Makaon na si Aiten guys.
Hi. No.
Ako na masabaw. Oh.
Yes, guys, I put this one and put this, I cut this one. I know cut, but and nice.
Mm.
Tamam, tamam biraz. <gasps> Oh.
Mm.
Mm. Mmm, namit. Oh my god. Mm, mm, mm,
Kaon tayo guys. Kaon. Kaon kami ni Aiten.
mm, mm, mm,
Kanin namin ano, bahaw.
mm, mm, mm.